Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Ubra ug ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag kinabuhi nining akong swat suliran. Ako si Alex, 40 anyos. Minyo, dunay duha ka mga anak. Nagpuyo sa Banawa, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa manager sa akong kitrabahoan. Aron inyo masabtan, Sugdon ko sa dihang nakabantay ko. Ngaya kong subuong sa mga trabahong dili apil sa akong trabaho. Ingon ini ang mga panghitab. Alex? Ah, uh, yes, boss? Follow me to my office. Yes, boss. Buhata na. Gusto ko nga mahumanan ni mo karong maabot yung Oh, boss. Dili na pa akong trabaho? Isa may boss to. Oh, ikaw, boss. Oh, wala na pa Just do as I say kung ka gusto nga mahuman anong trabaho. Nya bay, kumusta? Pagkalagot man ni atong manager nga bago eh. Dili man tani akong trabaho pero ako may gipa trabaho. Aw, basin og gisawayan lang ka bay. Antu sa lang unana. Wala kay ba? basin gitest lang kaniya kung fit pa kas promotion. Kay sa akong tan mo bay, ma-promote ka. Mao ka bay? Oo, oh, oy. Ikaw kay pinakakugihan namo din Eh. Unya, og pati sag qualifications. Ikaw ang pinaka-qualified na mong tanan din, he. Salamat, boy. Oh, Han. Kumusta? Karoon palagi ka na apot. Lagi, Han. Pasensya. Nga, wako ko makapahibaw niya mo. nag ko. Kaya na dinalian nga, gipatrabaho na ako nga akong bus. E nga, na nga mahumalanig ka-Friday. Ah, oh, ba Kakalit, good. Mahalagi. lagi Bag umanggo ang mo manager ron. <laughs> Tingali doubtful siya ni mo. Kay di ba? Ayun e ka last time nga katong na pa yung supervisor ba nga basin og oh, promote ka this year. Oh. Ohan. Oh, oh, basig suwayan lang kanihan. Malagi. Pasa bitan ni siya kung kao ba sa kung kauban sa trabahohan. Sige na lang eh, agwantahan na lang sa na. Basig karon na na. Oh, malagi na akong giunaw na, na, na Aron nga dili ko magkool. Oh, uh, ang mga bata. Ay, baguhay pag yung nakatog. Paniha po na, ang oh, ukaran ka. Sir, di na yung mong mo sir. Nahumanan na ako. Good. Magagawas ka na. Ay, salamat in town. Wala gila yung isugo. Mugawas na ko. Everyone, pamilya. Doon na ko ay importante ng ipahibawa ninyo para karong umabot ka lunes. Ang palihog, di amo on time, ha? Aro dili iba piktuhan ang itong parapaho sa lunis. Yes, sir. Murag ba o na ginibay? na dyan kas as supervisor ni lunis. Maayo on bay. Unta ba, uy? Ngayon ko ba dyan ang bay? Kaklaro na, ana? Salamat, bay. Salamat, bay. Alas, boss. Uy. Good morning, everyone. Ay. I... Good morning, boss. Good morning, boss. Good morning, sir. Good morning. na pong para ulusan Since one month na nga nipahawa ang former supervisor of this young department. So, we really need one asap para maoy most supervised di yun eh. promotion nga promosyon, di base ko ni work ethics, inyong attitude, Especially in your performance. Congratulations to our newly promoted supervisor, Sara Kabanka. by Grabe gid ako pagadismaya nga dili ako mo ina promote kaysa tinuod lang. Pila sad ka nga nagtarong ko sa akong trabaho. Ug bisan kinsa pay pangutan-on nga kauban namo. Ako gid kuno mo angay nga ipromote. promote Kay dili sa pagpanghambog. dawas nga maayo ang akong record sa pagpadarbaho sa pila ka Mas taas ang akong qualification isip mahimong supervisor kaysa na-promote ka babay nga kauban namo. Ugunya? Hein, u kire na uy. Dili. Dili gid angki okay para nako. Gitumanan ko pa siya mga gipabuhat nitrabaho nako, nga unta butunan no naon, wa kuy labot sa tong mga trabaho gaigi pabuhat. Wartu'y labot sa ko trabaho karon. Kunya, dili kunya ip i-promote? Wa ko ma-promote. Hein. Kila magi-sulti kunya og ma- Unsa? Yes, Alex. May toyo ka. Boss, good morning. Gusto lang tako nga matagan ni Mugkalinaw, boss. Sa huna-huna ko nga nung dili ako mo na promote. So, imong e i-question ang abilidad sa bagong supervisor? La, dili man sa ingon, boss. Pero kung ang mga bisagit sa si ipanong ba? Ako mga na -angay nga nasa pwesto. Wa ko magdahom nga uh, dako kada kayo pagsalik si muko, ko Alex. Boss. The decision has been made. Wa ka mahimo pa. Pero tubagas ako kun nganong dili ako. Consistent bang ko nga employee of the month for how many months? Unya wa ka ihatag nako nga, nga rason kun nganong nga dili ako ang hatagan sa promotion. Gawas na. Boss. Kung di ka gusto mawala ng trabaho, gawas na o tiwasagi mo trabaho dito. Mas may tingali nga ipaagitan ng legal nga proseso, boss. Go ahead, Alex. Huwag kumahadlok. Murag duda sa jugwa ng atong manager, bay. Power tripping man yung kanahan. Ipangutahan ako ni abogado, bay. Kung makatarunganon nga ba na gibuhat? Tinood ka, bay? Oo, oh, bay. Sa akong tanaw, gol, murag dunay discrimination o dili equal ang treatment niya din nato. bay. sa pagkatinuod lang pagka question gud ko kung ano nga dili ako mo ina promote ang ako mga pangutana mao kining mo sunod una pangutana posible ba nga nag power tripping ning among manager ikaduha pangutana posible ba nga mas matagal og promotion ang mas gamay og qualification kay nako na nga kun na naon katong naapang among supervisor consistent ko nga employee of the month mao nga makapahibaw ka ayo. Kaya nahibaw man ko nga nagkugigig ko maayo aron nga makuha na ako ang promosyon. Ikatulong pangutana, unsa may mga legal procedures nga pwede na akong buhaton aron makatubag sa ako mga pangutana. Kay katugi pangutana na ako ang among manager kung ano nga dili ako, wa siya gi katubag. Ikaw pa ang katapusan. Para nako ako, Huwag doon discrimination nga nahitabuk sa mong trabahoan. Unsa may kinahanglan nako aron ako nang mapamatuon. Palihog tabangi ang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alex. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today guys akong tingog solo lang sa no ang inyohang mapaminaw karong adlawa ug tungod kay ako usa ka abogada mga pangutana mga tambag kabahin sa mga punto legal ang ato ang mahatag gano uh, clarity ug kalinaw karong adlawa Mauna, ayaw na mo pagdugay, ipadala dayo ng inyuhang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page padesad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard Cebu City. Klase klasing pamaagi kung saan yung pagpadala ng inyong mga suwat o mga suliran. Dire na mo guys. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga a problema para mas maklaro po na mo mahatag ang tambag. Kaya mo nga no, dili man tanang pangutana parihog tubag, no? kay magdipindi man yun na sa sitwasyon, no? And a big shout out and a big thank you sa tanan mga mulay kung mo-follow na ko sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook o ni Elaine sa Instagram o sa TikTok. TikTok usay mag TikTok TikTok man pundano so please like and follow me guys and continue to like and follow kini ang akong Suliran Official Writers Page ug sa tanan nga mga di makapaminaw sa radyo real time ay mog kay na atay YouTube na asadtay BYHPRM in Cebu nga Facebook account The time is always right to do what is right kada adlaw wa ipili ang panahon kung diin mubuhata unsay makiangayon ug unsay sakto dili kami ngayon. nga karon lang nako na ni buhaton ha niya sunod ugma di na po dili uy every day maningkamot ta nga dili ta makalapas sa mga katungod sa uban dili ta mubuhat, buhat ug unsay mga dili maayo nga makasakit pud sa ilahang mga feelings no and magpasalamat ko sa mga manggreet nako through the facebook si Katrina May relativo Merlin Kabuagas Opina uh, Romero ingon e niya enjoy kaayo sa program ninyo ni Doc. Mahapon, makuhaan, Jud, ug pagtulunan. Thank you ninyong duha. Thank you also, Ma Merlin, Eda Obrador, Corny, uh, Liba Disos, Kanhay, Sumaoy. Pagka-lovely po ninyo, attorney. Solid fan, of course, from Davao City. Ma'am, dihabi ako na tao, ma'am, in Davao City. Ma'am Corny, Sumaoy, Rodeline Yukaran, and to Tom Marlo. Letter sender na to Karong Adlawa, guys. Atong taguon sa pangalan nga si Alex. Punto legal, of course, 40 years old, duha ka anak, taga Banawa, Cebu City. Punto legal. Kabahin sa iyahang manager, sa iyang gitrabaho, ano? Ah, uh, no? ah, iyang manager, kusug kay Manugo, niya usahay, waknas, waknas lugar. Maski di na niya trabaho, iya hanag no? Ah, siya gya po ipabuhaton, mga pangutana. Unang pangutana, posible ba, nga nag-power tripping ng ilang manager, no? Posible na ba gi uban Baya ha kanang langtod pagkasurya lang yun ba na agyoy ubang tao nga mahubog sa gahom. Diliras politika sa maski pagpribado nga lugar kanang matagaan na ni mo posisyon ba. Nagtuo nagmura na silag si Kinsa nga di na sila matay o or pwede na silang muasta no? O basta-basta mga makapanapak na sa mga katungod ubang tao. Ambut o nga nung inana mo no? Muna, little power is dangerous. Usahay na agyoy mga ingon anak. Patakabaw, posible nag power tripping, no? Or posible lang yun po na swamp baron mo sa trabaho. Pero dipindi magunagi unagiyon sa kapag sugo, no? Or gitiyon sa kapag instruct no kanang og gitarong po kag storya ah. gihangyo ka gipasabot ka i don't think that's power tripping pero kung hmm, ng hilas-hilas mura nagsikinsa unya assert gud niya nga siya boss unya di na pud makiangayon kay dili pud ma, ma distribute og tarong ang mga buluhaton aw basin basing power tripping ikaduhang pangutana Posible ba nga mas mahatagan o promotion ang mas gamay o qualification kay nako na nga kung na huna naon, katong naa pa among supervisor consistent ko nga employee of the month maong makapahibulong sad gyud kaayo nako kay nahibaw man ko. kong nagkugi sad gyud ko kog nagkugi sad gyud kog maayo aron makuha nako na ang promotion okay sa reality good ni in any workplace usahay naagyo'y faktor. factor dili lang ang atong qualification ah uh... But di man pero naagyod, realidad yun din nga sometimes kinsay dool, kinsay ma-favored, although sa tinudanay lang, it should be based on qualification, based on skill, based on seniority, based on experience. Mo mangyidunta na ang saktong basihan no? para sa promotion. Pero sometimes, again, naapoy politics inside, no? Nga, kung kinsa tong dool sluwag, pahalag di qualified usahay, naagyod na ingon, ana, But I think that's also your right to question and to ask. Ask, no, kung giunsa or unsa po yung imuhang rating or si imuhang evaluation. Wa sa takabaw kay basta na sila nakita, no, nga wa po ni nabuhat or um, feeling nimo mo nabuhat baro ni mo pero kuwang, di ba? Wa sa takabaw ikatulong pangutana. Unsa may mga legal procedures nga pwede na akong buhaton aron makatubag sa akong mga pangutana kay katong pangutana na ako among manager kung anong dili ako, wa siya'y ikatubag. I think you can go to the labor to ask kay katungod man mo na mong unimo mangutana sa rating, sa imong evaluation, o unsay basis. Nga nung, unsay basis sa promotion, number one, pwede ka mangutana unsay criteria for judging. Murag beauty pageant, no? Pero pwede kang mangutana, ana, nga, kanang, unsay de qualifications, unsay criteria. Pila day ako rating unsa day basihan so if dili mo hatag ang ang manager then i think pwede kang moadto sa labor para lang pud maklaro pud and mahibaw-an pud nimo rooms for improvement ug asa ka napita ng guwang. Ngano dili ikaw ang napilian. Bakit hindi ako, no? Ikaw pa, itong katapusang pangutana para na ako murag na nag-discrimination nga nahitabo. Sood sa mong trabahoan. Unsa may kinahanglan na ako, arun ako nang mapamatudan. Well, maybe, no? Ang mga practices na ay mga witnesses. Pwede sad ang mga documents. Discrimination mang good, meaning to say, Kanaganing, ka na ganing gilahi ka, giseparate ka, gipa-feel ka nga inferior ka, No, basin dili na mo imong nafilm mo ang feeling lang nimo is murang favoritism barun siguro, di siguro discrimination but then again depende no kung unsay nahitabo gid sa imong workplace. Nonetheless, whether it's favoritism or it's discrimination, pwede jud ka mo adto sa Department of Labor, no? Just to just to ask if di bang ganin ni mo mapangita or di mang ang or mahatag, di mang gani nila pod mahatag. Ang mga questions as to the criteria o basihan ngano o giunsa nila pag come up anang ingon ana na decision then I think it is your right no to know as an employee not only for your peace of mind but also to know also kung tama kay pagguwang then you can be a better employee and then try again next time sa sunod nga promotion and mahinaot nga unta nga ikaw na pod ang mapili no and mapromoted sa si imuhang workplace of course ugli na ka yun, then maybe it's time to look it assign to look for another employment. Mangita kang lain trabahoan kung asa ka mas ma-appreciated, kung asa ka mas malipa Okay? So, think about it lang. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy amoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higa pun sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Action Center, rajumo nationwide, tatakaremen, daghang salamat og maayong adlaw.